Hello guys, update ako mo di buong kay bagolang ko kaabot haling ko sa biyahe Ari ho Nan Naubos na ni Wewin Nan Nan Pwede na niya bunuhan, okay Diba? Panami ano isang ano Hawa na sa Puro Puro panan patdan ngin tubo. Oh. ba? Diba? Hmm, buhas mga no? na kami gali di. Sa Sapyak na side. Kag sa side. Pwede na di. Ang diri ya. Oh. oh. E, hilimunan pa ni. di ba? Eh oh, diba? De, update update lang ko. Kamusta wen? Eh, ayos. Tubang dio. Iya dio, tak kagwab. Nga ya, ganang rate niya. Oh, ato po. Uh, Balakbak ko na naman ni Wiwin. Hm? No blagi Wiwin oh. None. Eh. Shout out, shout out landa. Si eh, Ilamunan gid niya. Ah. Matamat lang. Eh, salamat gid ya. Ah sa mga viewers ko thank you so much